So mga langga, wala jud ako sa mood today. Para talaga akong langga yung, anay, nako, nakita ko tong uban to, ayaw ko talaga. Kaya, color na talaga ako mamaya. <laughs> So, wala talaga ako sa mood today lang, promise. Pero, alam niyo ba, kahit wala ako sa mood, stand pa rin ako, nandito pa rin ako. Kasi lang, hihintayin na lang natin na huhupa itong naramdaman natin kalungkutan, no? Huhupa ito. Mawawala naman ito eh, mamaya-maya or bukas. Kasi paiba-iba kasi yung feeling ko talaga lang, no? Yung emotion ko, depende kung anong nakikita ko, kung anong ikakasaya ko today, kung anong naramdaman ko, kung mga tao sa paligid ko. Kapag ano eh, parang tinanggap ko na lang, no? Masasad talaga ako, no? Para akong, no, walang, hindi na talaga ako, wala na akong feeling sa mundo, ganun. Para yung may nakikita na lang ako mga tao na makapagbigay sa akin ng inspirasyon. Ayan, nanunumbalik yung ano ko, yung feeling ko, yung kasiyahan ko, yung normal na isip. Kasi alam mo lang, yung normal ko talaga yung isip ko, ano, wag na lang lang. Ayun, wala lang ito eh. Kaya ano lang, tinda na tinda ako, ganun lang ako. Pero sa totoo lang, parang ano, matamlay talaga ako today. Healthy naman ako, healthy naman yung katawan ko. Kaya lang yung isip ko, talagang hindi siya healthy. Pero, I need to stand. Kailangan talaga natin titindig. Hindi pwede lumpo ng lumpo tayo sa kalungkutan. Yan lang langga, and yan ang ganap ko today. And today is a Wednesday, February. Ano? 7 yata? 7 ng February.